Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang twenty eighteen crime drama film na pinamagatang Backroads. Ito ay kwento ng isang baluktot na pamilya kung saan ginagawa ng magkapatid ang lahat ng kanilang makakaya para mabuhay. Sa pagkakaroon ng mapang-abusong ama, ang magkapatid ay nagkagusto sa isa't isa at nauwi sa paggawa ng hindi dapat. Para malaman kung ano ang mangyayari, panoorin hanggang dulo. Noong taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't tatlo sa Pennsylvania, pinatay ng babaeng nagngangalang Bonnie Altmere ang kanyang mapang-abusong asawa. Nang siya ay ipinadala sa bilangguan dahil sa pagpatay, si Harley na ang panganay na anak ng pamilya, ay kailangan na ngayong alagaan ang kanyang tatlong maliliit na kapatid na babae, ang labing-sais anyos na si Amber, dose anyos na si Misty, at ang sais anyos na si Jody. Gusto ni Harley na magkolehiyo para tapusin ang kanyang pag-aaral. Ngunit dahil kailangan din niyang alagaan ang kanyang mga kapatid na babae, nagtatrabaho siya ng mga dead-end na trabaho upang mabayaran ang mga bayarin at maitaas ang kanyang mga kapatid. Dahil may night shift siya, pinakiusapan niya si Amber na bantayan si Misty at si Jody. Pero tumanggi si Amber, dahil may date daw siya sa isang lalaki. Bukod pa riyan, sinisiraan din niya si Harley sa pagsasabi sa kanya na hindi niya deserve ang kaligayahan sa buhay niya. Hindi na sumagot si Harley at naghapunan kasama sina Misty at Jody. Pagkatapos ay umalis siya upang magtrabaho sa isang lokal na supermarket. Doon niya nakilala si Callie Mercer, isang mas matandang babaeng may asawa, na nakatira sa malapit. Mamayang gabi, uuwi si Harley mula sa trabaho. Nakatulog na sina Misty at Jody, pero hindi pa rin umuuwi si Amber. Maya-maya, nagising si Harley nang makarinig siya ng mga ungol mula sa sala. Pumunta siya upang mag-imbestiga at nahanap si Amber na nakipagtalpakan sa isang estranghero sa sopa. Galit na galit si Harley dito kaya lumabas siya at nagpaputok ng baril sa hangin para takutin ang estranghero. Nagising din sina Misty at Jody at nakita nila si Harley at Amber na nagtatalo sa labas. Di nagtagal pagkatapos umalis ang estranghero, sinunog ni Harley ang sopa. Kinabukasan, binisita nina Harley at Jody ang kanilang ina sa bilangguan. Dalawang taon na ang nakalipas mula nang patayin ni Bonnie ang kanyang asawa, at ito ang unang pagkakataon na binisita ni Harley ang kanyang ina sa bilangguan. Hindi niya sinama si Misty dahil ayaw niyang mag-away sina Misty at Jody sa truck. Si Amber naman, wala siyang pakialam. Naniniwala si Harley na gustong makulong ng kanyang ina at ayaw nang bumalik sa kanila. Biglang nagpanic attack si Harley at nahimatay. Nang maglaon, nakipagpulong siya sa isang therapist na hinirang ng korte. Sinabi ng therapist na iniisip ni Harley na mas pinahahalagahan ng kanyang ina ang mga kababaihan kaysa sa kanya. Ipinapangatuwiran niya na ito ay dahil ang mga babae ay maaaring mabuntis, habang ang mga lalaki ay maaaring lumayo.
Pero kung mabuntis niya ang isang babae, papakasalan niya ito. Hindi dahil mahal niya ito, kundi dahil sa pakiramdam niya ay responsibilidad niya iyon. Si Harley at ang kanyang mga kapatid na babae ay nagkaroon ng isang magaspang na pagkabata, dahil ang kanilang ama ay dating binubugbog at inaabuso sila. Nang magsimulang magtanong ang therapist ng higit pang mga katanungan tungkol sa kanyang ama, naging hindi komportable si Harley at biglang umalis. Pagkatapos ay pumunta siya sa bahay ni Callie para sunduin si Jody, na nakikipaglaro kay Esme, ang anak ni Callie. Isang gabi, umuwi si Harley mula sa trabaho at sumama sa kanyang mga kapatid na babae sa hapunan. Sinabi nila sa kanya na dumating si Callie sa hapon at nag-iwan sa kanya ng regalo. Pagkatapos ay humingi si Amber ng pera para sa driver license ngunit tumanggi si Harley, sinabing wala siyang pera upang bayaran ang insurance para sa dalawang tao. Pagkatapos ay inalok ni Amber si Harley ng pagkakataong makipag-date sa isa sa kanyang mga babaeng kaibigan. Ngunit nang malaman ni Harley na ang kanyang kaibigan ay labing-anim na taong gulang lamang, malinaw na tumanggi si Harley. Isang gabi habang nagtatrabaho sa supermarket, nakita muli ni Harley si Callie. Nag-uusap sila tungkol sa ilang mga painting at nalaman nilang pareho sila ng interes. Isang araw, nakita sila ni Tio Mike, kapatid ng kanilang ama. Siya lang ang nasa panig ng kanilang ama, na nag-aalaga pa rin sa kanila. Ang iba pang mga kamag-anak ay pinutol ang lahat ng koneksyon sa kanila, dahil galit sila kay Bonnie. Isang gabi, nagising si Harley sa kalagitnaan ng gabi at dumiretso sa bahay ni Callie. Nagkakaroon na naman siya ng anxiety attack at hindi makahinga ng maayos. Naglalakad siya sa kakahuyan at sinundan siya ni Callie. Sinubukan ni Callie na aliwin si Harley, ngunit pagkatapos ay hinubad niya ang kanyang mga damit at nakipagtalpakan sa kanya sa kakahuyan. Kinaumagahan, nagising si Harley na wala na si Callie. Kaya noong gabing iyon sa trabaho, hinarap niya si Callie. Humingi siya ng tawad sa kanya dahil sa pag-alis niya ng ganoon at sinabing hindi sila dapat nagtalpakan. Ngunit dahil gusto rin niyang tulungan si Harley sa anumang paraan na magagawa niya, iniimbitahan niya ito sa kanyang bahay pagkatapos ng trabaho, dahil nasa labas ng bayan ang kanyang asawa. Kaya pagkatapos ng kanyang trabaho, dumiretso si Harley sa bahay ni Callie. Dahil gusto ni Callie na tulungan si Harley sa emosyonal at pisikal na paraan, nagpasya siyang paligayahin itong muli. Kinaumagahan, umuwi si Harley at nakitang nakahanap si Misty ng one thousand dollars na lihim na iniipon ng kanilang ina. Magalang na hiniling ni Harley kay Misty na iabot sa kanya ang pera, ngunit sinampal siya ni Amber at kinuha ang pera mula sa kanya. Gusto niyang kunan siya ni Harley ng driver license ngunit tumanggi muli si Harley, sinabing kailangan niyang magbayad ng buwis sa bahay. Nagalit si Amber at sinumpa si Harley. Frustrated, bumalik si Harley sa bahay ni Callie at nakipagtalpakan sa kanya para pakalmayan ang kanyang emosyon.
Ipinagpatuloy ng dalawa ang kanilang pagmamahalan at pagsasama kahit kailan at saan man nila magagawa. Isang araw sa isang sesyon kasama ang therapist, nagbukas si Harley tungkol sa pang-aabuso sa bata. Alam ng therapist kung saan ito pupunta at tinanong si Harley kung inabuso si Misty ng kanilang ama. Hindi ito itinanggi ni Harley, na nagpapahiwatig na ang kanilang ama ay dating sexual na inaabuso si Misty. Tungkol naman kay Amber, hindi talaga siya nagkaroon ng magandang relasyon sa kanya, kaya hindi siya kailanman gumawa ng anumang kagandahan sa kanya. Dahil sina Amber at Harley ay parehong inabuso ng kanilang ama, tinanong ng therapist si Harley kung gusto pa ba ni Amber na aliwin siya. Hindi comfortable si Harley sa tanong at biglang umalis. Pag-uwi niya, nalaman niyang lilipat na si Amber para manirahan kasama ang bago niyang kasintahan. Sinusubukan niyang pigilan si Amber, ngunit wala ito sa mood na makinig sa kanya at umalis kasama ang kanyang bagong kasintahan. Nang maglaon, tinanong ni Harley si Jody kung ano ang nangyari sa kanyang kawalan na nagpasya si Amber na umalis ng biglaan. Ibinunyag ni Jody na narinig niya ang pagtatalo ni Amber at Misty tungkol kay Harley, pagkatapos ay talagang nagalit si Amber. Sinabi pa ni Jody na natagpuan niya ang isang bahid ng dugo na tela ni Misty na nakabaon sa kagubatan, na suot niya noong araw na pinatay ang kanilang ama. Napagtanto ni Harley na sa araw na iyon, kasama ni Misty ang kanilang ama at ina. Napagtanto niya na dahil ang kanilang ama ay sexual na inaabuso si Misty, siya ay binaril ng araw na iyon. Upang maiwasan ang pag-aresto kay Misty, si Bonnie na lang ang nanagot sa krimen at nagpa-aresto. Kaya kinabukasan, pinuntahan ni Harley ang kanyang ina. Ikinwento niya ang lahat ng nangyari nitong mga nakaraang araw. Tinanong siya ni Harley kung bakit niya pinrotektahan si Misty at inaako ang pagpatay. Naniniwala siya na hindi sila mahal ni Bonnie at gusto niyang manatili sa bilangguan. Ngunit inihayag ni Bonnie na hindi kailanman binaril ni Misty ang kanilang ama. Sa halip, sinubukan siyang patayin ni Misty at nakaharang ang kanilang ama. Naiinggit si Misty kay Bonnie at gusto niya na siya lang ang tanging babae sa buhay ng kanyang ama. Siya ay umiibig sa kanyang ama at naisip na ang sexual na pang-aabuso ng kanyang ama ay isang pagpapahayag ng pagmamahal. Nalungkot si Harley sa pahayag na ito, dahil hindi niya alam na napakaraming nangyayari sa kanyang likuran. Nang gabing iyon, pumunta siya sa bahay ni Kali para makipagtalpakan sa kanya. Ngunit sinabi sa kanya ni Kali na hindi siya maaaring pumunta sa kanyang bahay kung kailan niya gusto, lalo na kapag ang kanyang asawa ay nasa paligid. Hindi niya gustong sirain ang kanyang buhay may asawa sa pamamagitan ng pagsisikap na pasayahin ang isang labinwalo anyos na lalaki. Isang gabi, binisita ni Amber si Harley sa supermarket at sinabi sa kanya na permanente na siyang lilipat sa kanyang bagong kasintahan. Napansin ni Harley ang pasa sa kanyang mata at tinanong siya kung sinaktan siya ng kanyang nobyo. Tinanong din niya si Amber kung mananatili siya kapag sinaktan din siya nito.
Masaya si Amber at tinanong si Harley kung gusto niyang manatili, na sinabi ni Harley na oo. Kaya nakipaghiwalay si Amber sa kanyang kasintahan at umalis kasama si Harley. Kinaumagahan, nang magising si Harley, nadatnan niya si Amber na nakahiga sa tabi niya na naka-undergarment at kinilabutan siya. Sinubukan siyang lapitan ni Amber, ngunit itinulak siya ni Harley palayo at lumabas ng silid. Nagtalpakan pala sina Harley at Amber kagabi, akala kasi ni Harley na si Callie iyon. Malakas na sumisigaw si Amber na hindi siya mahal ni Callie, hindi sa paraang ginagawa niya. Si Harley ay natakot sa pangyayari at dumiretso sa therapist. Ibinunyag niya na madalas siyang ginagalaw ni Amber noong mga bata pa sila. Pupunta siya sa kanyang kama at hihipuin ang kanyang anak dahil natatakot siya sa kanilang ama. Pero hinayaan siya ni Harley dahil natatakot din siya sa kanya. Ipinaliwanag ng therapist na walang mali sa kanya o kay Amber. Tumutugon lamang sila sa pang-aabuso sa pamamagitan ng pagbaliwala sa isa't isa para sa kaligayahan. Nang makauwi si Harley, sinabi sa kanya ni Misty na narinig niya ang pag-aaway nila ni Amber. Sinabi ni Misty na wala siyang pakialam kung ano ang mangyayari sa pagitan ni Amber at Harley, dahil pareho silang lahat. Sinabi pa niya na hindi siya mahal ng kanilang ama, hindi tulad ng pagmamahal niya sa kanilang ina. Gusto niyang kunin ang kanilang ina, dahil hindi sinaktan ng kanilang ama ang kanilang ina. Kaya naisip niya na kung ibibigay niya ang gusto nito, hindi siya nito aabusuhin. Nang maglaon, pinuntahan ni Harley si Callie sa kakahuyan ngunit natakot siya nang natagpuan niyang patay na ito. Binaril pala siya ni Amber gamit ang rifle ni Harley. Naiinggit siya kay Callie at natakot na agawin nito si Harley sa kanya. Gusto lang niyang alagaan siya ni Harley gaya ng lagi niyang ginagawa simula pa noong mga bata pa sila. Si Harley ay sumuko sa kanyang sarili para sa pagpatay kay Callie upang protektahan si Amber. Nagdududa ang interrogator sa pahayag ni Harley at hindi naniniwala na pinatay niya si Callie. Ngunit inulit ni Harley ang kanyang pahayag at hiniling sa interrogator na ipadala siya sa bilangguan. Noong una, ayaw ni Harley na alagaan ang kanyang mga kapatid at sinisi ang kanyang mga magulang sa kanilang kalagayan. Ngunit pagkatapos malaman ang nakakatakot na katotohanan tungkol sa pamilya, nagpasya si Harley na tanggapin ang responsibilidad at protektahan ang kanyang mga kapatid na babae sa lahat ng mga gastos, kahit na nangangahulugan ito na isakripisyo ang kanyang sariling buhay. Para naman kina Judy, Misty, at Amber, lumipat sila ni Uncle Mike, na ngayon ay nagiging legal guardian ng mga bata. Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panunood.